Guys, good morning everyone. Oh, maganda yung weather station namin today. Oh, another day, another vlog. Ayan.
Si Daryl, birthday ko nun niya, ay handa.
Niyan na kulop.
Mama, bagulan ng pato.
Ito po yung ano namin guys, background. Bakit ang puti?
Nalat niya yung patong.
Reflection siguro ng araw. Ayan. Bagong umaga kuno, bagong pag-asa.
Kanya ni nareklamo, waray ko niyo tagi. Chuban lugod ko niyo kintagan hindako.
Ayan guys. Maaraw na guys. Maganda po yung weather namin ngayon.
Kung pangayo ko ng trabaho ko no tahan ko no nga pinag-ilawla.
Kaya, yung ganap ngayon is ganito lang. Pakita ko lang sa inyo yung background ko. Pagising mo sa umaga ganito, oh, ang ganda. Ayan. Stress free, sariwa yung hangin. Ayan guys.
Yung panahon niya eh, Dire,
Papaaraw ako kasi may pagsisikat pa lang ng araw na ng yung araw dito sa amin guys. Palagi na lang maulan.
powder tapos
Ayan.
kanya
Ito po yung outfit check natin today guys.
Bano ko nagtagi ng Christian.
Ayan. Pagising ko, mag-vlog ulit, mag-vlog kagad ako.
Ano? Ano nabata ka pa sinusugo? Iya mga duros, waray problema. Pero may mga linabhan. Sugo nga ni dinabali, dinasugod. Puro ka lang imo nagot batasan. Labot ko man na iyo magpinuhan.
Hello guys. Hello. Sana magustuhan po ninyo guys yung mga videos ko. Ayan. Hoping na ano, dami pa yung followers ko dito sa YouTube. Ayan.